Kaya pinapangako ko sa'yo, andito lang ako lagi, aalagaan kita. Gagabayan kita hanggang sa dulo.
Hanggang tumanda po kayo.
Kahit nauugod-ugod na ako, maputi na yung buhok ko. Ako yung mama mo hanggang dulo.
Mama, mahal kita. Mahal kita todo, todo. Walang preno.
Sana mapatawad niya ako. Sorry, anak. I'm sorry.
Tiniis ko lahat ng galit na binabato nila sa akin. Umabot sa puntong iniisip ko na hindi talaga ako karapat-dapat maging masaya. Na hindi ako karapat-dapat mahalin. Kaya lumayo ako sa mga tao. Nilayo ko yung sarili ko kasi pakiramdam ko hindi ako karapat-dapat doon. Hindi kayo po pwedeng humiling sa oras kung kailan niyo gusto maging ina. At hindi kayo po pwedeng lumapit sa akin kung kailan kayo handa manghingi ng tawad. Hindi. Please, please.